Ayan, alam mo naman tayo pag namimili, laging may libre. So, ayan ulit, Quaker Oats, five plus one. Ang aking shampoo ay buy eleven, get one free. So, sayang kasi yung mga free. So, yung tissue ko, ang tissue ko ay twelve plus three din. So, di ba? Ang laking tipid ng tatlo. So, ito lang ang walang libre kasi naubusan din ako nito. Ayan. Tapos, meron ako nito. Ang isa nito ay nabigay ko na kay Apo. Tapos, syempre, pag nagkikrave tayo ng chichiryaan, may libre din yan. Ayan, kaya ako napabili. May libre din yan kasama. So, ayan. Yan mga pinamili ko. nine hundred ninety-three. <laughs> Buti na lang, to the rescue din ang aking mahiwagang credit card. <laughs> Ayan. Ayan tayo. Pasalamat tayo sa credit card kahit paano. One month to pay. So, ayan na nga. Napabili tayo ng malaking eco bag. Dahil yung dala ko ay maliit lamang. Hindi kakasya yung tissue. Eh, what if biglang umulan, mababasa lang siya. Eh, di sayang. So, ayan. Worth naman kasi maganda siya. Quality. At favorite ko yung color na yan. Violet. Handy. forty pesos lang naman siya.